Matatag Filipino eight, Pananakop ng Kastila versus Amerikano, Epekto sa Panitikan ng Pilipinas. Uy, alam mo ba, bago pa tayo tinatawag na Pilipino, may malaya na tayong pamumuhay? Pero teka, flashback muna tayo. Tingnan natin ang timeline. Noong fifteen sixty-five, dumating ang mga Kastila. Akala natin mga kaibigan, pero dala pala ang krus at espada. Diyan nagsimula ang matagal na pananakop gamit ang relihiyon. Mga panitikang ipinasulat noon, mga kwento ng santo, dasal at pasyon. Pero nasaan ang kwento ng bayan? Tahimik, walang boses. Tapos, boom! eighteen seventy-two, kilusang propaganda. Nagising si Rizal, sumulat ng Noli at El Fili. Tapos dumating si Bonifacio, panitikang palaban, panitikang gising. eighteen ninety-eight, tapos na ang Kastila. Pero teka lang, sino tong mga bagong dumarating? Amerikano? Akala natin tulong, pero may kapalit. Thomasites, Ingles, demokrasya raw. Pero unti-unting binubura ang sarili nating wika. Isipin mo, tinuruan tayo kung paano humanga sa dayuhan. Sa kanila, hindi sa sarili. Pero lumaban ulit ang panitikan. Andyan ang Walang Sugat, Bayan Ko. Mga tulang sumisigaw ng kalayaan. Parang sinasabi ng panitikan, "Hoy, hindi pa tayo tapos." Kung iisipin mo, parehong nanakop, pero magkaibang estilo. Ang Kastila, ginamit ang relihiyon. Ang krus at espada ang naging sandata. Takot, dasal, simbahan. Panitikang ukol sa langit, hindi sa bayan. Samantalang ang Amerikano naman, ginamit ang edukasyon. Aklat, Ingles, guro. Akala mo'y regalo, pero tinabunan ng sariling wika. Pinatigil ang dula, sinara ang pahayagan, pinatahimik ang panitikang lumalaban. Magkaiba ng estilo, pero pareho ang epekto. Naging banyaga tayo sa sarili nating wika, kasaysayan at kultura. So, ayun, simula fifteen sixty-five hanggang nineteen thirty-five, panitikan ang kasama ng bayan. Tahimik man o malakas, ang bawat tula, awit o dula, may mensahe at may paninindigan. Kung ikaw ang tatanungin, alin ang mas mapanganib? Ang pananakop na lantad o ang pananakop na parang regalo?